Secretary Balisacan, may challenge ho ako ha. Kay Secretary Balisacan tsaka sa mga taga-DepDev.
Oo.
Kung talaga ho na naniniwala kayo na kasya ang 84 pesos, we challenge you, Secretary Balisacan, isang buwan.
Ano ho yun?
Mag 84 pesos challenge tayo. Sasamahan ko ho kayo. Alam ko tong sinasabi ko kasi ako mismo namamalengke, ako <laughs> mismo alam paano pagkasahin yung budget sa isang buong buwan. O, sige po, mag 84 pesos challenge tayo. Pupuntahan ko na po kayo. Sasamahan ko po kayo. Kayo na po mamili ng palengke. Eh makikita niyo po, kalokohan niya ang datos ninyo.
So far, Cong, wala pang kumakasa dyan sa challenge mong yan.
Ay wala po. Last year, nag 64 peso challenge na rin ako. Sinubukan ko po yan.
Wala rin.
Wala rin hong kumasa. Alam niyo po ang nabili ko lang doon sa ano, doon sa 64 pesos per meal.
64.
Eh ang nabili ko lang po doon sa isang meal, ilang pirasong fishball, ilang pirasong kikiam, tapos wala pa akong
No.
Nako.
inumin nun.
Oo.
Wala pang kanin yun. Alam ano
Oo, may karapatan pala si Kuya doon sa pinaglalaban niya.
Ay, oo, yung nanawagan sa rally.
Doon sa rally, di ba? Oo. Ibaba ang presyo ng
<laughs> Fishball.
Fishball.
<laughs>
<laughs>
Okay, Cong, maraming salamat ha.
Okay.
At pinagbigyan niyo
Oh,
Maraming salamat po
uli kami.
always.
ulit.